Good morning, good morning mga kabengbeng. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat. So ito, ah, kung makikita nyo, meron tayong dalawang unit dito, napaka-pogi. Kambal na kambal mga kabengbeng, ayan, parehong pareho. So ayan, kung makikita nyo. So ayan po ay uh, i-grouping test natin yung dalawang unit na yan. Isusubukan po natin, iti-test natin ngayon bago natin uh, idala sa ating kabengbeng from uh, Pampanga din po, no. So kapwa Kapampangan natin. Uh, ewan ko ba bakit dalawa yung gusto niya mga kabengbeng. <laughs> So ipangre-regalo yata yung isa. So gusto ng kaibigan niya yata or kung kanino niya man ibibigay, gusto niya magkapareho sila mga kabengbeng. At ang napili nila itong ating napakapoging, napakagandang Manlapat Hammer frame type. Uh, nagawa ni Tata ang Esteng talaga. Ayan. Napakapogi. Ayan. Gawa ng ating original Manlapat maker uh, na si Tatang Esteng. Napakapogi ng kanilang mga unit. So ito, meron tayong dalawa. So uh, ito po ay uh, mga unit. Big shoutout, salamat po kay Sir Don Popoy Nick Manuel. So sir, ito yung unit mo sir. Ito yung mga unit mo dahil dalawa. So ayan, napaka-pogi. twenty-four inches long barrel, mga powerized na yan. fifteen to seventeen shots lamang po dahil uh, powerized nga kahit long tank. Pero uh, sa mga ibang unit dahil long tank, kapag long tank ganyan, twenty plus to thirty shots siya. Pero itong ating mga unit na to dahil powerized na po, no need to powerize pa, ay uh, fifteen to seventeen shots lamang po dahil yun nga, malakas yung unit, no? So two cock din po, frame type T six receiver, napaka-pogi. Ayan, napaka-pogi talaga, napakalinis ng pagkakagawa. So Sir Don Popoy Nick Manuel, eto na yung mga unit mo. So yung mga sight po naka-adjust na pa rin dito mama sa scope. Hammer type po, ayan no, two cock po, napaka-poging wood finish. At ano pa ba? Dual barrel band, dati yung ating mga long tank single barrel band, ngayon dual barrel band para mas matibay po. Original Manlapat silencer, kung sino may gawa ng ating unit, sila din po may gawa ng silencer, kaya walang problema dyan. Hindi magkakasabit yan dahil sila mismo yung nagtono at nag-zero ng mga silencer na yan. So sir, eto, samahan nyo ko, no? I-grouping test natin itong dalawang poging unit na to. Dalawang poging unit ni Sir Don Popoy uh, Nick Manuel. So sir, tara, samahan nyo ako. Ito, nasa gato na po tayo mga kabengbeng. So narito na yung ating mga unit na mga unit uh, na Manlapat frame type po ni Sir Don Popoy Nick Manuel. So sir, ito na yung isang unit nyo, yung uh, uh, isa na Manlapat frame type, at ayun po yung pangalawa, no? So Sir, Sir Don Popoy Nick Manuel, ito na yung uh, unang unit na itetest po natin, grouping test natin. So ito yung H P niya sir. So no, para makita nyo na same yung uh, unit na ipapadala natin na uh, itinest din po natin. So gagamit tayo ng side cam mga kabengbeng para Makita natin ng maliwanag po yung kanyang patama. So ito, nabuhay na naman yung ating isang cellphone. Kaya nagamit na naman natin yung ating side cam. Ayan. Ganda talaga kapag may side cam mga kabengbeng. So ito Sir Don Popoy Nick Manuel. So actual tayo magsisiro at actual tayo mag, mag-grouping test. So straight from the camera po, no? So gagamitin natin pellets, mature pellets po. First shot po tayo mga kabengbeng. First shot po. Ang ating first shot. Move lang natin ng kaunting-kaunti lang. Ayan. Zoom natin para mas kita pa po. Ayan. So second shot po tayo. Second shot. Ganda tumama sir. Pellet to pellet po. Pangatlo. Pang-apat. Ganda tumama sir. At pang-lima. So yon sir, tig five shots, ay five shots po. Nakita nyo naman po, five out of five, wala tayong naging flyer. Wala pong humiwalay. So ganito din po yung uh, ginamit nating unit nung uh, uh, vlog natin na namaril tayo ng mga dalag ng pe, uh, gamit ang pellet po, no? So yon sir, nakita nyo naman five out of five. Straight from the camera, straight from the scope. Nakita nyo naman at zero zero yung ating unit. So dito naman po tayo sa pangalawang unit, no? So ayan. Ito, so, ito po yung ating uh, nai-test na, no? So proceed naman po tayo sa pangalawa. So yes, ito yung uh, haspi ng ating uh, unang tinest po sir. Ayan. So para may uh, ano po kayo sir. Ayan. May palatandaan kayo pinagkaiba nila, no? So yung isa, ito pala. Ito yung kanyang uh, meron tatak siya na uh, tatak lang yung stainless steel. Ayan, nandito sa bandang ilalim ng scope. At ito naman po ay wala na. Ayan sir. So ayan, okay ito. Naka five shots na to. So proceed naman po tayo sa pangalawang unit sir. So ito, grouping test natin. So hinanap talaga kita ng quality to mama sir. Ayun, reject yun. Medyo pangit na mama yung banda ron. So uh, papalitan natin yung barrel nun. So sir, ito, no? Yung uh, unit na pangalawa ng uh, taga Pampanga rin po na si, na si Sir Don Popoy Nick Manuel. So sir, ito yung inyong second unit na Manlapat Hammer Frame type. So subukan na po natin. Grouping test din po natin.
So ayun po yung ating uh, ayun po yung patama ng ating isang unit kanina. So same din po yung ating bala na gamit, Meteor pellets din po, unresized and sorted straight from the box ng mga bala. So sir, ito, subukan naman po natin ito. So first shot po ng ating second unit. So yan, actual natin zero mga kabengbeng. Ayan. So ayan po, no. So actual natin is zero mga kabengbeng. Straight from the camera, straight from the scope. Second shot. Third shot po. Medyo bumaba yung isang pellet niya. Pang-apat. So naligaw yata yung ating unang shot. Ayun. So sa bandang ilalim talaga siya. Ayan. Naligaw yung ating unang pellet mga kabengbeng. Pero napakalapit niyan, no? So hindi po malayo yan. Pang lima. So yun, five out to, uh, uh, four out of five. Meron tayong isang umiwalay, yung ating unang shot. So subukan ulit natin. So double check natin, no? Siguro nasa pellet na lang po yun dahil gamit nating pellet mga kabengbeng is local pellets lang po. Unresized and sorted straight from the box na mga bala po. So hindi natin resize, hindi natin sinort or hindi natin pinili. Second groupings na second unit. Third, uh, second shot. Ayun, ganda tumama sir. Konting adjust na lang. Pangatlo. Grabe sir. Pang-apat. At panglima. Solid, ganda tumama sir. So naligaw lang talaga yung ating unang pellet sa unang groupings kanina. So yun sir, five out of five. Napakaliit ng groupings. Mas maliit pa sa groupings ng ating naunang unit. So sir, ayan. So walang tapon sa dalawang unit mga kabengbeng. Napakaganda tumama pareho. So sir, Don Popoy Nick Manuel, salamat po sa tiwala sir. So puntahan po natin yung ating naging groupings ng inyong dalawang unit.
So sir, dito sa unang shot, uh, unang unit natin, five out of five. So ito yung kanyang patama. Ayan. So ito po ay nabakbak lang yung pintura niya. Kung makikita niyo yung mga pellet. Ayan po, five out of five. Then sa ating second, uh, second unit, ito yung ating first groupings. Dito tayo naka-aim, four na bala dito lahat. So naligaw lang talaga yon. So nasa bala na lang yon. Pero napakaliit po. Well, uh, tignan nyo naman po. Kahit pinakamaliit kong daliri, pasok pa rin. Paano pa yung ilalaki natin? Pero ayan, bumawi tayo. five out of five. Napakagandang tumama. Pinakamaliit kong daliri, cover na cover. So sir, uh, Don Popoy Nick Manuel ng Pampanga, salamat mga kabengbeng. So sir, pahintay ang inyong mga, uh, pahintay na lang po ang inyong mga laruan. So again, peace out.